Ito yung mga taga Laguna. Shout out kayo kung meron kayong ano. Yan. Sino ba may FB? May Facebook kayo? Page? May page ka?
Facebook lang.
Ah, Facebook.
Naiwan yung ano.
Ah, page.
Ma, artista na ako, ma. Boyfriend kami, tatlo niya.
<laughs> Visit ka, gagi.
Hindi kami tatlo.
So, yan guys, papunta ng Cagayan ito, Cagayan Valley. Yan. So, pangalawang hakot guys. Yan.
Yung kaldero sa akin, kaldero sa akin.
Bigyan mo ako, Beshi. Yun na lang po.
Akin yung kaldero niya.
Oo, bigyan mo ako kahit dalawa lang.
Tabi, oh, tabi, oh, mainit, oh.
Hi guys, good afternoon. Welcome back to my channel, Luyang Vlog. So,
Leg. Panileg na kita ko.
Ito po yung mga friends namin kumakain ngayon, tanghalian for lunch. Yan. So, adobong chicken ang ulam.
Oh, dahil sa
Si Angel lang may
Oo.
And yung isang vlogger po doon sa dulo.
Wala sa akin, te.
Okay, shout out sa nanay ko dyan, ha. Sa Mandaluyong.
Paki-follow naman po yung isang vlogger doon.
Sili, kuya.
Ha?
Tayo tayo dyan, oh.
Kulang?
Kain tayo dyan.
Oy, mag-hi naman kayo sa vlog ko.
Sorry, sorry, sorry.
Tayo tayo dyan.
Tayo dyan. Inagaw ng
Shoutout kay Gina Cool.
Wow.
Kay Ma'am Gina Cool at kay Ma'am, kay Sir Binural.
Sino yun?
Ano pa?
Ayan guys, masarap ang ulam namin, adobong chicken. And kasama yung isang vlogger ko doon.
Eh, aba.
Ano yung pangalan mo? Kuya, Ian, ano? Ian.
Ay, ang hirap naman maging
Erwin Santos.
Ang hirap naman maging.
Mare, ano bang inulam mo, Mare?
Bakbo na.
Ano to, tawag doon?
Ano?
Adobo?
Bakbo. Eh, siya nagluto siya ang chef, Boy Negro.
Shit.
Wala, wala akong pinggan, ha, Mera.
Asa ba yung pinggan binigay sa'yo kanina?
Ayun oh, ang dami-dami niyang pinggan.
Ayun, ito.
Ito.
Ayun, pinggan pa oh.
Ito na lang, magpipinggan na lang ulit.
Nakapag-vlog ka na.
Oo,
Wala, tama na
yung mga buto niyo, kita ko na.
Yung mga buto, dito yung mga buto, ha, buto.
Ito, wala na naman. Bako. Sili. Sili? Yan, sili, be. Bawal ka next slide.
Dalawa lang na ano.
Ayan guys, ang loob ng bahay nililinis. So, nililinis na. Ah? Mag-hi ka naman dyan, Ton dyan.
Hi, vlog.
Hi, vlog. Hi, guys.
Ah, hi, guys.
Ano?
Hi, vlog.
Bahay na nililinis ngayon, Diyos ko, sa sobrang dumi, naging ilog na yung loob ng bahay. Ayan, guys. Ayan. Ito po yung kwarto ko dati. Ito. So, nalinis na. Ito po yung kwarto ko dati. Ayan. So, sobrang linis na ngayon.
Dito dyan, kumain doon dyan.
Ay, ba nga yun? Natusok mo. Ito, John. Tinuob niya eh, no? Diyan, no? Dami noon.
Guys, yun yung mga pinagkainan nila, guys, oh.
Ay, nasa ano?
Talagang sundalong sundalo, guys.
Kasi ano ko yan, alaga ko.
Benjel, pati yan, binablog mo.
Ganun talaga, gagi. For the content nga eh.
Voice over mo yan, Jel?
Hindi na.
Hindi na?
Diretso na. Ayun, guys. Ito na po yung washing-washing ng bahay.
Alright.
Ayan si Mariko. Ang sipag.
Tapos na sila. Tapos na sila.
Sipag. Kaya masipag siya kasi nagtrabaho sa Jollibee. Marunong sa washing. Ayun guys, malinis na ang aming bahay. Yan. Linis-linis na. Guys, ganito kakalat ang ano, pinagtanggalan sa bahay. Kala mo binagyo. Ayun guys, ayan. Ayan. Ayan siya. Si baby boy andito sa labas. Ayan. Ayan si baby boy. Baby boy, baby boy, boy. Ayan guys, yung kabuuan ng bahay. Diyos ko, nilinis ng nilinis. My God. Yan, parang haunted house siya guys. Ayan. Sa dami ng basura. My God. Hindi matapos-tapos.
Well, guys, malinis na itong bahay namin. Paalis na kami dito. Tomorrow, wala na. Ayan. Ayan, oh, linis-linis. Grabe! Ang linis na. Ganito pala yung bahay pag malinis. Grabe. Ang luwag-luwag pala itong bahay. Grabe kasi. Ayan, nalinis na po yung bahay namin. Ito po yung bahay na pinaano, linis-linis na, grabe. Ito yung kwarto ko. Ayan. Nalinis na na yung kwarto ko. Wala na. Bye-bye, kwarto. Yan, linis, linis. What's up, madlang people? Ayun guys, pinatanggal ng tubig. Tinatanggal yung tubig, guys. Washing, washing ng bahay.
Mar, ano yung nasa dulo? Kwarto?
Ha?
Kwarto yung nasa dulo?
Na, Mars?
Kwarto?
Oh.
Ano yung kwarto nasa dulo?
Baba? Dito?
Ah, yun. Kwarto ba yan?
Yung sa likod ng CR? Hindi.
Ano yan?
Ano yan? Paglagyan ng pagkain? Pantry?
Alin? Tanga, eh, ito yung ano, yun yung ano. Doon tayo makukuryente. Hindi. Ito. Oh. Ito naman yan. Don't worry. Just your eh. Hey.
Yung truck na maghahakot talaga. Ayan. Hakot, hakot, hakot. Ayan. Ayan na po yung naghahakot na truck. Ayan, guys. So, isang sasakyan yan, guys. Ayan.
Nandito na ako sa loob ng bahay. Ito, nag-aayos na ako sa aking kwarto. Ayan. <clears throat> So, <clears throat> ito yung kwarto ko. Saka na lang siguro yung ano, buong bahay pag ano, makaayos na rin ako ng aking gamit. So ngayon, ayusin ko muna yung mga gamit ko dahil kailangan iayos kasi ang kalat-kalat yung kwarto ko. Ayan guys, so ito na yung ating bahay. Bagong lipat. Bongga. Mayroon akong splitter. Yan. Bonggang bongga. Ayan guys. So, saka na lang po yung ating ano, na house tour. I-house tour ko kayo sa susunod na araw, guys, para makita nyo kung gaano kalaki ang ating nilipatang bahay at kung gaano kaganda. Maganda rin itong ating bahay na nilipatan. So, hanggang dito na lang, guys. So, sa susunod nating video, i-update ko kayo at ito-tour house ko kayo sa ating bagong bahay. Please subscribe my YouTube channel, Luyang Vlog. Bye, guys. Mwah!